Ito mga buddy, kita niyo yan. Oy! Pakitaan mo nga kami ng big ears dyan. Ayaw humarap. Boom! Diba? Para siyang elephant ear. Yan mga buddy. Ayaw mag-zoom ng aking camera. Ang pogi naman ito. Mukha siyang punit, pero hindi siya punit mga buddy ah. Yo, what's up mga buddy? So, papailawin muna natin. Ayan! So, kakarating ko lang. Kasi marami tayong nilakad today. And hindi ako nakapag-vlog kanina. Kaya, papakita ko na lang sa inyo yung mga ginogroom nating isda dito mga buddy. Kasi matagal ko na rin kayo hindi na-update dito sa mga tank. Eh, ano na yung laman dito? Ano na yung itsura ng mga isda. So, simulan na natin dito mga buddy. Simulan natin dito mga buddy sa first tank. So, first tank is pdert. So, lahat ng andito mga buddy is pdert yan lahat na nakagroom. Show grade yan lahat mga buddy. And gusto ko ipakita sa inyo isa-isa. So, ito na lang yung i-content natin para meron kayong makita sa vlog today. So, ito yung first tank natin. So, dito is, ayan, malaki na yung ears mga buddy, pero off lang konti sa caudal. Kasi hindi siya totally round tail. May pasobra siyang fins sa caudal niya mga buddy. Yan yung first pdert natin. Second ulit is pdert pa rin. Ito naman is juvenile size. Ayan, ang brusko ng katawan. Full platinum. Kita niyo mga buddy. Uy, nalubat yung flashlight ko. Aroy, lobat na. So, wala na tayong flashlight. Ayan yung second. Ito naman yung third. Ito, maganda to. Ayan siya. Diba? Ang brusko. Pero may off lang konti sa kanyang caudal fin. Hindi nagpula lahat. Ayan o, may konting yellow. Yan sa kanyang caudal fin. Pero full platinum siya mga buddy, kaya solid siya. Ito naman sa pang fourth na tank. Ayan, big ear din. Ito, pwede na ito malaro mga buddy.
Siya, oh. Ito, maganda to. Round tail talaga. Kanya yan. See that? Full platinum. Laki ng katawan, no? Busog din kasi ito mga buddy. Pinakain lang ngayon. Ito is show grade. Ang laki ng tenga. Oh, di ba? Pero may pasobra yung kanyang caudal fin. Teka, balikan ko kayo. So, balik tayo mga buddy. So, ito naman yung isa yung ating ginugroom. Ayan, oh. Ang laki ng tenga, oh. Bam! Medyo off lang sa caudal kasi may palawit. So, pwede natin yung gawing breeder mga buddy. Ayan, oh. Tapos move tayo dito sa kabila. Ito, maganda din to, oh. Hindi nga lang round tail masyado katulad nung dati. Mayroon din siyang palawit. Pero malaki yung tenga. Ayan. Diba? Dito tayo. Ayan, same lang. Ganun din yung kanyang caudal fin. Off lang, pero full platinum. Big ears din mga buddy. Ayan yung ating pdert. Ayan siya. At ito yung isa. Ito show grade talaga to mga buddy. Ayan o, pangsabak talaga sa show. Ang laki ng tenga. Big ears talaga mga buddy. Full platinum, ang linis oh. Kita niyo yan. Yan, pwede na yan isabak sa show. Diba? See that? Ayan. Huling pasilip. Malaki talaga ang kanyang tenga. So, first layer pala yun mga buddy. Meron pa tayong second layer. Ayan, second layer sa ating tank. Dito is hindi platinum. Ayan, kung na-remember niyo yung dati kong nag-champion na Dumbo Ear mga buddy, katulad na nito. Hindi siya platinum pero big ears. Ayan, kalsya ng pdert. Walang ka-platinum-platinum sa katawan. Ayan siya. Yung platinum lang niya sa taas lang, oh, malapit sa kanyang dorsal. Pero malaki yung kanyang tenga mga buddy. Ayan, palagyan siya sa show. Next, eto naman, malaki yung katawan.
Big ears talaga to mga buddy. Eh, nasa mga going 4 months. Kaso nga lang yung kanyang tenga is dumihin mga buddy. Ayan, dumihin yung kanyang tenga. Meron siyang mga spot sa kanyang pectoral fin, pero malinis yung kanyang katawan. Full platinum din. Round tail, kaya huwag muna natin i-disregard mga buddy. Baka pwede pa natin isabak sa show. Kung hindi naman, pwede natin gawing breeder. Ayan. Next, ito naman. Ito, show grade din to mga buddy. Malaki yung ears. Kita nyo naman. Ayan siya. Zoom natin ng konti. See that? Laki ng tenga, oh. Bam. Diba? Busog na busog sa BBS tong mga to. Ayan siya mga buddy. Ayaw lumapit. Nahihiya. Dito naman yung kasunod. Ayan. Bruskong brusko din to mga buddy. Ito siya. Ang laki ng katawan din mga buddy. And nagbibuild na siya ng kanyang tenga. Bata pa to mga buddy. 3 months pa lang to. Pero formado na. Ayan o. Pwede nga itong isabak sa show as 3MB. Kasi sakto lang yung kanyang katawan. Fit na fit. Okay, move tayo dito sa fifth tank. Ito, malaki din tenga nito mga buddy. Kita niyo yan. Oy! Pakitaan mo nga kami ng big ears dyan. Ayaw humarap. Boom! Diba? Para siyang elephant ear. Yan mga buddy. Ayaw mag-zoom ng aking camera. Ang pogi naman ito. Mukha siyang punit, pero hindi siya punit mga buddy ah. Yung kanyang design ng kanyang pectoral fin is sobra-sobra. Ayan, para siyang punit pero may cellophane yan mga buddy. Yung kanyang tenga. Ang ganda nito.
Malapit na siyang umabot sa caudal fin yung kanyang tenga. Solid! Next! Asa na yung laman? Eto. Malaki din yung tenga. Pero hindi siya round tail mga buddy. Pero kinip lang natin para pwede natin gawing breeder. Kasi malaki yung tenga. Ayan o. Diba? May pasobra yung kanyang caudal fin. Next! Eto naman! Show grade. Ayan mga buddy. Round tail. Di ba? Ang linis. Katulad siya nung isa. Yung kanyang tenga is para siyang punit. Pero may pasobra yan siya mga buddy. Pero ito kasi is bata pa to mga buddy. Going 4 months pa lang to. Kaya may tendency pa na mag-iba yung kanyang pectoral fin. Kanyang tenga. Para siyang ganito. Para siyang punit pero hindi naman siya punit. Yan yung siyang itsura nito mga buddy. Next is ganun din. Big ears pero hindi siya nag-dark. Light blue yung kanyang tenga. Pero napunit na to mga buddy kaya papalitan natin to. Siya. Dito sa baba, meron din tayo. Ito second layer to mga buddy. Dito naman tayo sa third. Ito yung third layer natin. Ayaw mag-zoom ng isda. Ayan, di ba? Ang pogi. Hoy, harap ka dito. Harap, harap. Laki din yung tenga. Next, ito naman. Bata pa. Nagbi-build pa lang ng kanyang tenga. Ayan, mag-zoom ng camera natin, ah. Ayan, batang-bata pa to mga buddy. Pero ang pogi. Dito, big body. Hindi pa tumubo yung kanyang tenga. Magbi-build pa lang siya mga buddy. Pero andun na. Andun na yung itsura niya. Kunting groom pa. Next, same lang. Ayan. Yung tenga din niya is may pasobra. Kaya solid pa rin itong mga buddy. Kulang lang sa groom pa. Hindi pa ganun ka-solid.
Yan. Dito sa kabila. Same din. Full platinum. Batang-bata pa to mga buddy. 3 months old. Ayan siya. Kabila naman, same lang. Yan, magkakaedad lang to sila mga buddy, mga 3 months old. Going 4 months. Pero ito, napunit yung caudal. Pero napopugian kasi ako sa tenga niya, kaya gin-row out pa rin natin to para gawing breeder. Next! Ito, malaki din yung tenga nito mga buddy. Ayan. Pogi-pogi din, oh. Ay! Busog na busog. At yung panghuli natin ay pdert pa rin mga buddy. Big ears. Diba? Round tail. Pwedeng masabak sa show. Diba? Ang linis, oh. Kita niyo yung caudal fin? Ang laki pa ng tenga. Damn! Right! So, I think yun lang mga buddy. Mabilisang update lang sa susunod na lang na video tong singka natin. Papakita ko sa inyo mga buddy sa susunod na video. So, I think hanggang dito lang yung video mga buddy. Peace out. Ha!